Tattoo design na hindi nyo pagsisisihan. I'm sure ito yung tattoo na magugustuhan nyo from the moment na ipilagay nyo hanggang sa pagtanda nyo. Ano nga ba ito? Ito yung tattoo design that symbolizes a life-changing event sa buhay nyo. Ito yung mga personal experiences na na-accomplish mo or na-overcome mo sa buhay. Example nito is sa mga mahal nating OFWs. Dahil napakadami nilang challenges na experience and na i-overcome, madalas pinapatattoo nila yung related sa bansa kung saan sila nagtatrabaho. Like sa Arab country, pinapalagay nila yung Arabic words. Or kung sa Canada naman, usually maple leaf. Kung seaman or seafarers naman, mga nautical theme ang usual design like compass, map, and anchor. And another good example is sa mga tattoo artists itself. Madalas pinagpa-practice nila yung sarili nila sa pagtatattoo, and yung tattoo na yon later on, it will serve as a reminder of their humble beginnings. Follow us for more tips.